Hello mga idol, magandang araw. Magluto po tayo ngayon ng igado. Ito. Ayan na po, na ibinabad ko na yan sa toyo, suka, at saka bawang, sibuyas, sa paminta. Yan. Sisit aside ko po yan sa bawang. Ayan, mag-gisa muna po tayo ng gisahin na natin yung bawang, sibuyas. Ayan. Painit na tayo ng mantika. Ayan. Yan po yung ating bawang at sibuyas. Saka yung mga sili. Okay. Tara. Gisa muna po. Ayan na po, nilagay na natin yung ating bawang. Ayan. Igadong Bicol ang lulutuin po natin. Ayan. Sunod na natin yung sibuyas. Ayan po, dahil na medyo na-brown na yung ating sibuyas. Lagay na natin yung ating kamatis. Saka sili. Ayan. Lutuin lang muna natin ang ating kamatis para hindi siya mapanis. Takpan muna natin para madaling maluto. Okay. Ayan na po, na-set aside na natin yung ating mga binabad.
DJ Jonel Sagaino Remix.
Tapos yung pinagbabara natin, itabi lang natin. Gamit pa natin yan. Okay. Ayan na po mga idol. Luto na yung ating kamatis. Durog na durog na. Kaya susunod na natin yung binabad natin na atay ng baboy at saka laman. Ayan. Po. Ilagay na po natin siya. Okay. Ayan na po mga idol. Buksan na natin yung ating binabad na laman at saka atay. Ayan, takpan muna po natin para maluto siya. Ayan na po mga idol, kumukulo na. Lagyan na natin siya ng bay leaves. Ayan, lagay natin yung dahon ng paminta.
You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, 'cause I'm your man. We rock it like we can.
DJ Jonel Sagaino Remix.
Ano po. Ilagay na rin po natin yung ating pinagbabaran. Ayan. Para madagdag na ano na din dito, timpla. At saka yung pampalambot siya. Yan na rin ang gamitin natin para lumambot yung ating nilutong igado. Yan mga idol. Sakto lang yung tubig. Okay. Ayan. Takpan muna po ulit natin. Okay. Ayan. Ayan na mga idol. Sakto na yung kulay natin. Dagdagan lang natin siya ng ano. Dagdagan natin ng konting suka. Medyo kulang sa suka. Ayan. Tansyameter na yung ginamit natin mga idol. Tapos lalagyan natin siya ng oyster sauce. Kahit mga isang kutsara lang. Ayan na po. Ganyan karami yung ating lagay ng oyster sauce. Ayan. Ayan natin. Ayan ang magpapatingkad na ng kulay. Okay. Ayan. Hintayin lang po natin lumambot. Ayan. At saka paigahan natin ng konti. Okay. Ayan. Takpan muna po natin ulit. Ayan. Okay. Ayan na po mga idol, medyo malapot na. Ayan, paigahan pa natin siya ng konti para malapot-lapot. Ayan. Ayan po ang lutong igado ng Bicol. Ayan. Hindi ko na ginaano ang sili para pangkain natin. Ayan na po, malapot na ang ating pagkain, pagkaluto. Ayan.
Ito po ay gusto ko nito medyo may konting sabaw.
It just seems so
Yung sabaw pa lang ay
but deep inside is you.
pwede na natin iulam. Ayan.
You bring life to what
Okay na po yan. Hanggang dito na lang.
All those years see you
Okay. Pwede natin ang ating kalan.
Still I'll be waiting here for you.
Ayan. Okay.
You have time.
Ayan na mga idol, dahil luto na yung ating kanin. Yeah, tara. Kain tayo. Sarap. Igadong Bicol. Kain po. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa suporta sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.